Ay, kindat ka, mu- kindat ka muna.
Okay. Kiss muna, kiss muna. Hindi, hindi maabot eh.
Eh, huwag mo na paabot.
What?
Mga kadaryo, andito na naman po kami. Patuloy pa rin po ang pag-ulan. Hindi yata tayo tatantanan.
Nandito naman yung artista natin, kamo.
Ah, ah, yun na. Ah, ah, ito, may nagsasalita sa likod ko.
Artista natin si parang ito. Okay.
Artista raw, ayan.
Yung pinaka-paborito niyong komedyante. Pina-close up ko muna na si pareng intoy niya ko.
<laughs>
Eh, gusto ko lang ma-model yung aking tuwalya kung maganda ba.
ah, saan ba galing yan, pre?
Binigay sa akin ng isang magandang babae dyan.
Wow, ay yung payong saan galing?
Eto, eh, medyo binigay rin to ng babae na nasira eh kasi, oh, nabali yung pinaka handle niyo, alin.
Ay, yung balbas mo saan galing? Ay, yung balbas mo saan galing?
Yung balbas ko, eh, tumubo na lang yan sa baba ko tsaka yung bigote ko.
Ayun.
Ayun.
Ay, saan galing ilong mo? Napakatangos.
Eh, namana sa nanay ko kasi nanay ko matangos din ilong eh.
Wow, parang si parang si Gloria Romero, Lucita Soriano, mga ganun, matatangos ilong.
Tsaka mistisahin. Oo, oh, yun. Oo, oh, yun. yun. Pare, wala ba napapansin sa view natin?
Ah.
Parang ang ganda ng background, no?
Eh, siyempre, may payong, yung payong mo ang nagpa...
Eh, yung payong, yung payong ng paganda eh, no?
Ayun.
No, parang yung greaters na sa ulo natin. No, ang ganda ng background.
Oh, yung payong ang nagpaganda.
Tagal ko nga. Oh, iba naman, maganda, mas maganda rin background, ah.
Ay, babasa ka naman eh.
Oh, ayun lang.
Hindi, pangit pare. Pag ito yung payong para tayo sa kalawakan.
Ah, para tayo nasa ano, nasa hiwaga na lugar, di ba? Oh, di ba?
Encantadia, mga gano'n, oo.
Para tayo nasa Encantadia.
Mukha kang ermitanya eh.
Tapos pag nilagyan naman natin ng greaters, greaters umbrella, ang parang kabuti, na?
Ayun eh. Oh, para nasa kalawakan.
Kabuting payong.
Oo.
Oh, di ba ang ganda, no?
Kabuting payong.
Oh. Eh, panalo na naman yung view natin. Oh, Himalaya dating eh.
Panalo yan. Mm, pre, minsan nangarap ka na maging artista o magician, gano'n.
Magician.
Nangarap ka ba?
Oo, pag naging magician ako, magiging mag-aartista ako. Ang, ang kurso niya, ano eh, sinakulo.
Ah, sino naman? Pag nag-artista ka, ang course, ang kinukuhang course, sinakulo.
Ngayon, sinakulo ang ano niyan, ang katumbas ng pangarap ng artista bilang magician.
Pag-artista? Ah, gano'n.
Oo, kasi ano yan eh, natawag na ano yung sa Semana Santa Quaresma, yung pagugunita ng mga kaluluwa, patay buhay, nang
Ano na yung ano apo niyo, hindi niyo ba paayawin?
Mm.
guguni-guni o nang gagambala.
Ah, gano'n.
Ganon, di ba? Ayun ang binibigyan ng hiwaga.
Ah.
Tama? Ah, teka, ang kalaban dyan, mga espiritong, espiritu na horror, kaluluwa.
Di maron Ay, gano'n.
Oo. May mga duwende, mga kalikasan, encantadia. Yon.
Eh, ikaw, Abin yan, minsan ba eh, may nakausap ka para magbigay sa'yo ng kapangyarihan?
Meron.
Oh, sino, sino?
Itong galing sa Bulalakaw na bituin sa gabi, bumababa sa akin.
Bulala ko na.
Kinakausap ako. Ngayon, pagka gusto niyong makita ko siya, doon siya sa may mga parting sahig, talagang greatest bituin siya, may ilaw.
Ganon.
Oo, bigla siya nawawala.
Ay, ano naman ang, yun ang kapangyarihan niya, biglang nawawala.
Tunay. Oo, kapangyarihan. Crystal, crystal uh, greaters between. Oo.
Ah.
Ga.
Alam mo na, pare.
Oo nga, ang dami ko nalalaman sa'yo, pre.
Ay, oo. Eh, lahat na nalalaman mo, hindi pawang kalokohan.
Kamag-anak ka ba ni Ro- Oo nga eh.
Katotohanan yan. Kasi kababalaga tayo ngayon.
Yun. Kamag-anak ka ba ni Robin Revilla? Hindi naman.
Na yung ate ko, yung lugar nila, yung bayo ko, kamag-anak. Pero parang gano'n na rin.
Ah, lu- lugar nila kamag-anak mo, lugar nila.
Oo, oo, oo. Oo, Cavite.
Ah, yun ang yun ang kamag-anak mo.
Anabu First, Imus Cavite. Oo, ate ko.
Ay, ate mo yung Cavite.
Naka, oo, nakapag-asawa ng taga Cavite.
Oo. Ah,
Balik tsuhin ni Regine Velasquez, ang baklang.
ah, ah, ang linaw, ah, ang linaw, ah, ate mo yung Cavite.
Kabilani.
Ah. Ang linaw ng usapan natin pa rin, no?
Oo. Oo.
Oo, ang linaw. Gulo, ay, ay, hindi, hindi siya magulo, no?
Oh, pe, pare, pwedeng cut na natin. Eh, kiss mo na, kiss mo na.
Kamu- Kindat ka muna.
Hindi, hindi maabot eh.
Eh, huwag mo na pabutin.